Hi guys! Happy weekend! How is your Saturday? I hope you have a great weekend. Well, anyway, I'm creating this video just to share a piece of advice. Uh, kasi maraming nagkakasakit sa panahon ngayon. Isa na ako doon. Bakit tayo nagkakasakit? Kasi grabe ang init ngayon, di ba? Alam na, alam natin yan na grabe ang init ngayon. So, ayan, oh, pinagpapawisan ako. Pero kailangan nating magpapawis sa araw-araw, kailangan tayong pagpawisan para makalabas yung toxin sa katawan. Pero, ang ating iiwasan ay ang matuyuan ang ating katawan sa basang damit. Did you follow me? Are you following me, guys? Kailangan, pag pinagpawisan tayo, huwag nating hintayin matuyo ang damit, ang basang damit sa katawan natin. Magpalit ka agad ng t-shirt. Alright. So, isang payo ko lang, drink plenty of water. At least three liters of water is enough to drink in a day. In a day. Kasi, palagi tayong umiinom ng tubig, palagi naman tayong umi- umiihi, which is good. Kasi, lumalabas yung dumi sa katawan natin at nare-replenish ng bagong water. Pero, kailangan may reserve tayo na water sa katawan. Kaya three liters of water in a day. So, isa doon. At saka guys, kapag hindi kayo mahilig sa workout or exercise, kahit thirty minutes of walking in a day, mas maganda nga kung sa mala- umaga eh, early in the morning kasi hindi pa masyadong masakit ang araw. Kung kaya nyo lang gumising ng maaga, let's say uh, six thirty or before that, the better. Kasi after seven or seven thirty ngayon, ngayon, grabe na ang init ng araw. Kaya tirik na tirik na, kaya masakit na at nakakatamad. So, maliban dyan, kailangan tama ang ating oras sa pagtulog. Sa pinag-aralan ko nung maliit pa ako, sa school, at least eight hours a day. Pero minsan ngayon, kapag um, meron tayong ibang ginagawa, six, six hours or less ang tulog natin. Katulad natin, mga cre- content creators, nag-o-overtime na sa gabi dahil kaka-engage, sa kaka-post ng mga contents at iba pang gawain dyan sa Meta World. Ayan, kulang na ang oras natin sa pagtulog. Kaya tayo nagkakasakit din. At saka kulang tayo sa nutrients sa katawan dahil wala tayong tinitake na food supplements or vitamins at saka kulang tayo sa proper diet. Kaya kailangan ang mga yun sa katawan natin, guys. So, yan lang muna ang aking uh, maihahandog sa inyo sa araw na ito. I hope it helps. And Please don't forget to share and like my videos. And I'm looking forward to see you in my next videos. Have a great day ahead and God bless. I love you guys. Bye for now.